Bakit sinunog ng China at ng kapapahan ang Biblia? Bakit gumagawa ang China ng literal na dragon? Ipinaghahanda ba nila ang mundo para sa tatak ng hayop? Maligayang pagdating, mga mahal kong kaibigan, dito sa channel ng Vinz Traveler's Diary. Maraming salamat po sa pagsuporta sa programang ito sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng bidyong ito sa lahat. Kaibigan, ito ang propetikong babala na dapat ninyong malaman.
Sa unang Juan dos eighteen, mga mumunti kong mga anak, ito na ang huling oras na gaya ng inyong narinig na darating ng Antikristo, na kahit ngayon nga ay na marami na ang lumilitaw ng mga Antikristo. Balikan natin ang ulat sa Jerusalem. Maghanda sa digmaan. Ang China ba ay katuparan ng propesiya sa mga huling araw tungkol sa dragon at ng dalawang daang milyong hukbo ng mga tao? Maraming mga tao ang naniniwala ng dragon sa Apokalipsis dose ay ang China, ang pulang dragon na gumagawa ng kas- nakasama ni Satanas dahil sa simbolismo nito. Ginamit ba ang China bilang simbolo ng pulang dragon na isinulat ang Apokalipsis? Ang China ba ang itinuturing na ang hayop mula sa silangan na sinasabi ng Biblia? Ang China at ang propesiya para sa mga huling araw, paano gagamitin ng Diyos ang pulang dragon para matupad ang kanyang layunin? Tingnan natin itong kawili-wiling viral video na makikita natin kung ano ang nililikha ng mga scientists sa China sa kanilang laboratorio sa Beijing. At nakuhanan ng mga larawan na naging viral kung saan ang mga scientists genetically ay naglikha ng literal na mga dragon sa pamamagitan ng test tube na nagpapalaki ng mga baby dragon at may mga itlog pa sa laboratorio. Ang proyektong ito ay pinanatiling lihim na, na pinangangalagaan ng husto ng gobyerno. Sa mga larawan ay makikita ang mga libu-libong mga sundalo sa loob ng gusali. Maraming mga netizens ang kinikilabutan kung bakit lumikha sila ng dragon. Ang ilan ay nagkomento na ang mga larawang ito ay pawang peke na nabuo lamang ng A I. Ngunit ang ibang tao naman ay nagkomento at kanilang iniugnay ang China sa dragon ng Apokalipsis dose na sinasabi na nagising ang dragon, ang China ay puwersang pinatutupad ang maling pagsamba. Ayon sa ulat ng Washington Post, hindi kakayang iligtas ni Jesus kundi ni President Xi Jinping. Sabi ng mga Kristiyanong Chino, hindi ka hihilahin ni Jesu Kristo mula sa kahirapan o pagalingin ka mula sa iyong karamdaman. Ngunit gagawin ito ng Chinese Communist Party. Kaya tanggalin ang larawan ni Jesus at ilagay ang magandang larawan ni President Xi Jinping na ginawa ng libu-libong taga-nayon sa Southeastern China nang sinabihan ng mga lokal na opisyal. Isang social media account mula sa probinsya ng Jiangxi sa, nga, sa nayon ng Yugan ay sinasabi na kusang inalis ng mga taga-nayon ang six hundred twenty-four na mga larawan ng mga santo na naukol sa mga relihiyong Kristiyano at pinalitan ang mga ito ng four hundred fifty-three na poster na larawan ni President Xi Jinping. Inihanda ba na ng China ang mundo para sa tatak ng hayop?
It's basically his way of saying China should be the richest, most powerful country in the world, with Xi as the dynastic king. And people are already worshiping him. People are already worshiping him. The place he spent his teenage years has been turned into a national shrine, a Disneyland version of communist China.
Ayon sa barons dot com, ang Papa ay nagpadala ng telegrama para iparating ang mabuting pagbati sa presidente ng China na si Xi Jinping August thirty-one, twenty twenty-three. At tumanggap ang Papa ng mahalagang regalo mula kay President Xi Jinping. Ano ang nais ng presidente ng China at ng Papa? Ang sunugin ang Biblia. Sa A P News dot com, ang mga opisyal sa China ay kanilang pinagsisira ang mga krus at pinagsusunog ang mga Biblia at pinilit papirmahin sa papeles ang mga tagasunod ni Kristo na talikuran ang kanilang mga pananampalataya. Ang pulisiyang ito ay pinatutupad ngayon sa China na gaya sa nangyari sa dalawang saksi noong Dark Ages.
Out China, charging the Communist Party employs Bible burning, torture, and facial recognition to intimidate worshipers.
Nang si Juan noon ay tinapon sa malungkot na isla ng Patmos, ay ipinahayag sa kanya ang tungkol sa one thousand two hundred sixty years kung saan ang kapangyarihan ng kapapahan ay pinahintulutang yurakan ang salita ng Diyos at usigin ang kanyang bayan. Apokalipsis onse tres, at binigyan ko ng kapangyarihan ang aking dalawang saksi at sila'y magsipanghula isang libo dalawang daan at anim na pung araw na naramtan ng magaspang na sako. Sino itong dalawang saksi at ano ang totoong nangyari noong isang libo dalawang daan at anim na pung taon ng Dark Ages? Sa Apokalipsis onse kwatro singko, ito ang dalawang puno ng olibo at ang dalawang kandelero na nakatayo sa harap ng Diyos ng lupa. Ang mga ito ay may kapangyarihang magsara ng langit upang hindi umulan sa panahon ng pagpapahayag nila ng mensahe mula sa Diyos. May kapangyarihan rin sila upang gawing dugo ang tubig at magdala ng anumang salot sa lupa tuwing na-, naisin nila. Upang matukoy kung sino ang dalawang saksi, tayo'y dumako sa lumang tipan sa Zacarias kwatro dos hanggang sais at dalawang puno ng olibo sa tabi nito. Ang isa ay sa ibabaw ng kanang bahagi ng mangkok at ang isa ay nasa kaliwang bahagi nito. Kaya itinato, itinanong ko sa anghel, at anong kahulugan nitong, nito, Panginoon? Hindi mo ba alam yan? Patanong na sagot sa akin. Hindi po, sagot ko. At sumagot sa akin ang anghel na aking kausap, ito ang salita ng Diyos. Ang dalawang saksi ay kumakatawan sa salita ng Diyos, ang lumang tipan at ang bagong tipan. Noong panahon ng Dark Ages, five hundred A D hanggang one thousand five hundred A D ay sinunog ng Roma ang mga Biblia kasama ng mga nagmamay-ari nito. Ayon sa Baptist Pillar, ayon sa Church Council of Tarragona noong one thousand two hundred thirty-four A D, Walang maaring magtaglay ng mga aklat na luma at bagong tipan, at kung sino man ang nagtataglay nito ay dapat niya itong ibigay sa lokal na obispo sa loob ng walong araw upang sunugin ang mga ito. Sa loob ng dalawang dekada pagkatapos ng kamatayan ni Wycliffe, maraming mga Lollards na ang kanilang mga Biblia ay nakasabit sa kanilang mga liig na sinunog na, na magkasama. Ang makapangyarihang bansa na katulad ng China ay pwersahang magpapatupad sa mga tao ng pagsamba sa tiyak na paraan. Ang pagsamba sa panahon ng Dark Ages ay binubuhay muli na nakikita natin sa nakakaibang pag-unlad. November ten, twenty twenty-three, ang C N N dot com ay nag-ulat ng ang China ay may vision upang muling hubugin ang mundo at ang mga bansa ay nakinig. Ang pamahalaan ng China ay kanilang inuusig ang mga Kristiyano na nagdulot lamang ng lalong paglago ng iglesia na naging dahilan upang ang Biblia ay maging target ng Partido Komunista.
Calls an update with socialist values and removing passages that don't reflect communist beliefs.
Chinese are no longer content with um, all of these attempts to try to forcibly get Christians to deny their faith. And so now they've just taken it to a new level where they're trying to rewrite the scripture and to confuse them and to um, prevent them from becoming Christians.
In one example from a high school textbook, a Communist Party revision of John chapter eight about the woman caught in adultery says, Jesus once said to the angry crowd who was trying to stone a woman who had sinned, "He who is without sin among you, let him cast a stone at her." When his words came to their ears, they stopped moving forward. When everyone went out, Jesus stoned the woman himself and said, "I am also a sinner."
Nakita natin ang mga pagbabago na ganap na ipinagbabawal ang Biblia sa mga bata. Ipinagbabawal ang lahat ng apps ng Biblia at inalis sa bawat e-commerce ng App Store. Sa pagpupulong ng mga Kristiyanong batang Chino ay pinipilit silang pumirma sa isang dokumento upang talikuran ang kanilang mga pananampalataya.
Kaibigan, nais mo bang sumali sa hukbo ng Diyos itong mga huling araw? Na mayroong tabak ng Diyos, ang Biblia. May katwiran ni Jesus, ang baluti ng katwiran na may kalasag ang pananampalataya. Maaari po bang pakitype sa inyong, ang inyong mga komento sa comment section? Ako ay tatayo para kay Kristo. Maraming salamat mga mahal na kaibigan. Manatili tayong tapat hanggang sa wakas at matanggap natin ang korona ng buhay. Patuloy lang tayo dito sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula
sa Biblia.